Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Nandito si Tita Emy, naggagala po tayo. Nandito po tayo sa park ng Sanabria. Naggala po si Tita Emy. Ayan. Ito, samahan niyo ako. Tingin-tingin po tayo ng magagandang tanawin. Ayan, ayan. Nandito si Tita Emy. <laughs> Namamasyal po ako. Pasyal-pasyal lang po tayo pag may time. Ayan. Ayan po. <laughs> Ayan po si Tita Emy. Nagagala po. <laughs> Hindi niya ako makita kasi wala po akong stick eh. Wala po tayong stick eh. Wala tayong palo eh. Wala tayong stand eh. <laughs> Ayan po oh. Si Tita Emy. Naggala po. Naggala po si Tita Emy. Naggala. Kumusta na mga kaibigan ko? Kumusta na po kayo? Kumusta na po? Kumusta na po kayo? Sana lagi lang po kayong okay, lagi lang po kayong happy. Be happy lamang tayo mga kaibigan. Meron po akong ipakikita sa inyong malaking relo dito sa hardin. Sa hardin may mga relong malalaki. Pakita ko po sa inyo yan. Ginanito ko po yung ano ko. Kasi nga po, sabi ko nga sa inyo, hindi nga ito naiikot. Kaya ginanito ko na lang po. Para at least pag minsan pa masilip-silip ko po kayo. Tingin-tingin si Tita Emy. Tingnan-tingnan ko po kayo. Ayan. Kasi ang hirap po, lagi ko po kayong hindi nakaharap sa akin. Kaya ayan. Ganito na lang po ginawa ni Tita Emy. Ayan. Marami po nagpipicture. <laughs> Nagpipicture po dito sa relong sinabi ko sa inyo. Ayan. Ayan. Tingin-tingin din po tayo. Picture-picture. Picture-picture din po tayo. Ayan. Ayan. Good morning po. Ayan po yung relo na sinasabi ko sa inyo. Ayan po. Ayan po yung relo na sinasabi ko sa inyo. Relo po yan. Ayan. Ayan po. Ayan po, relo. Ayan. Dito sa hardin. Maganda po yung relo. Ayan. Marami po nagpipicture. Maaga pa pero marami na pong nagpipicture. Ayan. <laughs> Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ang hirap. Kasi baliktad tong cellphone ko eh. Baliktad yan Tita Emy eh. Ayan. Ayan. Marami po nagpipicture dito sa ating kinukuhang ano. Ayan. Ayan po. Aga-aga po nila magpicture-picture din tulad natin. Mag-jubi-jubi. Ayan.
Video-video lang po tayo. Ayan. Meron pa mga naglalarong aso doon, no? Pati ako umiikot kasi naman po eh. Kasi naman po itong ano ko eh. <laughs> Mali po eh. Sana Tita Emy, di baling hindi ka na namin nakita. Basta maganda ang way ng iyong phone. Hindi ka nahihirapan. Ayan. Hirapan po si Tita Emy. Ayan, dito po. Pinasok po natin itong hardin na to. Ayan. Dito po tayo. Dito po tayo napunta. Ito po, oh. Tingnan nyo to. <laughs> Tawag po sa ating badyang. <laughs> Badyang po ba yun? Tama po ba? Badyang. Ayan oh, ang lalaki. Ayan po, oh. Ang lalaki oh. Di po ba ang lalaki ng badyang? Ayan, ang ganda. Ang laki po, di po ba? Diba? Ayan, ayan. Ang ganda po, di po ba? Sobrang ganda. Ayan. Ayan oh. Lalaki. Dito. Ayan. Ayan po, ang ganda, di po ba? Ayan. Medyo makulimlim po ang panahon eh. Medyo uulan po. Ayan oh. Pangit po ng panahon namin dito ngayon. Parang uulan dito sa lugar namin. Ayan. Ayan. Ayan po tayo. Ayan, ayan po. Ikot-ikot lang po tayo. Ayan. Sabi ko kay Kuya Ador, in thirty minutes, magkita po kami doon sa, ano, sa labasan. Para hindi niya po ako hinahanap, hindi ko po rin po siya hanapin. Kasi po ang nangyayari, pagka ganitong nag-iikot po kami ni Kuya Ador, nawawala po siya, nawawala din po ako. Kaya usapan po namin, kung sakaling hindi po kami magkita rito sa loob ng park, sabi ko, magkita na lang po kami sa kung saan kami pumasok. Doon na lang po kami magkita para hindi niya po ako hinahanap. Hindi ko rin po siya hinahanap. Yun ang sabi ko sa kanya. Sabi ko, Pa, para hindi mo ako hinahanap at hindi rin kita hinahanap, pagdating ng kalahating oras, magkita tayo doon sa entrada, doon sa pagpasok, para doon po kami, doon namin malalaman kung ano, kung tapos na bawat isa. Ngayon, kung wala pa yung isa, ah, sigurado pong nandito pa sa loob. Yun ang sabi ko sa kanya. Sigurado nariyan ka pa sa loob. Kaya hihintayin kita, ako rin hintayin mo ako. Yun po ang sabi ko sa kanya. Sabi niya, sige. Sabi niya, ah, para hindi mo ako tinatawagan, hindi rin kita tatawagan. Sabi niya, Mang, importante magkita tayo dito sa entrada. Sabi ko, sige, magkita tayo dito sa entrada. Ayan. Para hindi mo ako hinahanap at hindi rin kita hinahanap. Ayan, oh. Ayan, meron din po magpipicture dito. Ayan. Ayan. Meron din po magpipicture. Kaya sabi ko, sige, sabi ko ganyan. Medyo maambon po eh ang panahon. Ayan, makulimlim po yung panahon. Kaya sabi ko sa kanya, sabi ko, sige lang.
Ayan. Mm-hmm. Punta po tayo dito sa loob. Ayan. Medyo mahir-, nahirapan po ako, mali po kasi yung way na ginawa ko, hinarap ko ka, harap po, hinarap ko po sa akin yung makikita ninyo po ako. Ang problema po, hindi ko na maiikot ngayon kaya medyo nahihirapan si Tita Emy sa pagkaka-live niya ngayon. Ay sa pagkaka-video niya ngayon. Sayang. Pero okay naman po. Okay lang po. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang po tayo. Ayan si Kuya. Ayan. Punta tayo dito sa ano, palaruan ng mga bata. Ayan po. Ayan. Ayan, ang laki ng puno. Laki po nitong puno na to, oh. No? Laki po talaga. Pero ang ganda po. Ayan, oh. Ganda po rito, ha. Pero malaki, maganda. Ayan. Meron palaruan dito yung mga bata. Pasukin po natin habang wala pa yung mga bata. Pasukin po natin yan. Ayan. Ayan po, palaruan ng mga bata. Pasukin po natin siya para makita po ninyo. Ayan. Ganda po dito. Ayan, oh. Ngayon lang po kami napunta ulit kami dito ni Kuya Ador. Noon po, nagpupunta kami dito nung hindi pa kami kasali dito sa Y T. Hindi po kami nagbibideo-video. Eh ngayon, sabi ko, punta tayo doon sa parke na yun kahit medyo malayo, videohan natin. Yun sabi ko, para mapanood po ninyo. Ayan, oh. Makita po, hindi po mapanood, makita po ninyo itong park na to. Maganda po. Ayan. Yun pala. Ayan po. Ayan, magkaroon man lang si Tita Emy na magiging remembrance din po dito. Ayan. Mamaya po, ikutin ko po to. Ikutin ko po yung cellphone ko. Parang tumatawag si Kuya Ador, hindi naman. Parang pinapalakpakan po ako. <laughs> Sabi niya, Tita Emy, nasan ka na? Ayan po. Ayan po. Maganda po dito eh. Maganda po nitong park na to eh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ang ganda. Ayan. Parang tinatawag niya ako na pumapalakpak. Pag nililingon ko, wala naman. Ayan. <laughs> Hi, Tita Emy. Ayan oh.
Ikot-ikot. Ikot-ikot lang po tayo, ganyan. Mamaya po pag uwi ko, marami po akong plantsahin. Mamlantsa po ako. Sabi ko sa kanya, kung gusto mo mag-live mamaya, mag-live ka, mamlantsa ako. Sabi ko sa kanya, sabi niya, sige, kasi bukas po, isang araw lang po ang day off, eh, linggo lang po. Kailangan po natin mamlantsa. Kasi pag hindi po tayo <laughs> namamlantsa, wala po tayong gagamitin. Ang damit, puro po plantsahin, naglalaba. Naglalaba po kasi kami ng Sabado. Pagka linggo po, tsaka namin pinaplantsa. Ayun. Para po, meron tayong isusuot sa isang linggo na naman nating damit. Ayan po. Yun po ang ginagawa namin mag-asawa. Ayan. Kaya ginagawa po namin pagdating ng Sabado, may pareho po kami may pasok ng Sabado. Kaya lang po, maaga po kami gumigising pag araw ng Sabado. Usapan po namin na gigising kami lagi ng maaga ng Sabado kasi magpapalit po kami ng bed cover, ganyan. Para lahat po ng labahin, lalabahan po namin ng araw ng Sabado. Pagdating po ng Linggo, tsaka namin po pinaplantsa. Ganun po ang ginagawa namin mag-asawa. Ayan. Pero pag Biyernes po ng hapon, piniprepare na po namin lahat ng labahin namin. Tapos, ayan, tatanggalin na po namin yung bed cover. Para pag Sabado ng umaga, paggising na paggising, sasalang na lang po sa washing machine. Ayan, lahat. Lahat-lahat po ng aming mga labahin. Pagkatapos po, pag Linggo, yung isa po sa amin, talaga nag-usap po kami. Pag isa po sa amin may magluluto po, ang isa naman po ay mamamlantsa. Minsan sabi niya, nahirapan siya sa pagluluto. Sabi niya, Ma, ako na lang magmlantsa, ikaw na lang magluto. Ganun po ang nangyayari. Kaya pag Linggo po, ako nagluluto, siya namamlantsa. Kaya nakikita niya madalas na <laughs> namamlantsa si, si Kuya Ador. Kasi po, yun po ang gusto niya. Para po sa kanya, mas madali pong yung mamlantsa kaysa <laughs> magluto daw po. Kaya yun. Okay naman din po. Kaya sabi ko sa kanya, di sige, sabi ko ganyan. Ako ang tigaluto, ikaw ang tiga-plantsa. Ngayon po dahil nga kahapon kahit na medyo pagod po tayo, ng trabaho po tayo, sinikap ko pong makapagluto. Luto na po ako, sabi ko ganyan, para hanggang ngayong araw na to. Sabi ko sa kanya, sabi niya, sige ikaw kung ano. Kaya yun, nagluto po ako kahapon. Tapos sabi ko sa kanya, para bukas mamlantsa ako. Kasi kawawa naman po eh. Siyempre, kawawa din naman po siya. Siyempre. Although na parehas kami may trabaho, pareho naman po kami pagod. Pero minsan maawa din po kayo. Kasi siyempre, mas mabigat ang trabaho ng lalaki kaysa sa babae. Kaya sabi ko sa kanya, tingnan niyo po itong ganda ho. Sabi ko sa kanya, Papa, nagluto na ako para bukas ako na lang mamlantsa. Sabi niya, ikaw, kawawa naman. <laughs> Pareho po kaming iniisip. Kawawa naman daw po. Kaya pareho po kami. Pareho po kaming dalawa. Pareho po kami <laughs> naaawa sa mga sitwasyon naming dalawa. Pero ganun lang po talaga. Tulungan-tulungan lang po. Ayan.
Ganda po, no? Sobra pong ganda, no? Ayan, no? Ayan, ang ganda-ganda po, no? Na mali lang po talaga yung ikot ng ano ko, eh, ng camera. Kung hindi po, hindi po sana ako nahihirapan. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda po ng mga cactus, oh. Ayan, oh. Yung mga cactus, ang gaganda po, eh. Ayan, Tita Emy, hindi ka marunong kumuha. Ang langaw. <laughs> Ang langaw po. Ayan. Hmm, ang ganda po, no? Tingnan niyo po ito, ang laki-laki na, oh. Ay, ayan ba yan, Tita Emy? Hindi naman maganda pagkakakuha mo. Ayan, oh. Ang ganda po, oh. Super ganda po talaga. Ay, ang langaw po. <laughs> Ang langaw. Ah, marami pong nangangagat na langaw. Ayan. Ayan. Ang ganda po dito. Super ganda po. Ayan, meron pong re-, ma-, ano, restaurant dito sa baba. Ay, ayan po. May restaurant po dito sa baba. Ayan. Ayan po. Ayan. Super ganda. Super ganda. Ayan, oh. Ay, akala ko. Ang langaw po eh. Ayan. Ayan, ang ganda. Ang ganda po talaga dito. Lakad pa po tayo. Punta po, po tayo dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo po yung puno na yan. Ang ganda, oh. Di po ba? Sobrang ganda po. Yan yung mga halaman, oh. Ang gaganda. Ang gaganda po dito. Sobra pong ganda rito. Ayan. Ayan po. Thank you. Ayan, oh. Maganda. Hmm. Yan po mga kaibigan, maraming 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 pong salamat sa pagsama niyo kay Tita Emy. God bless po sa inyong lahat. Salamat po. Bye-bye. Titingnan ko po si Kuya Ador kung okay po siya, kung nasaan po siya, para hindi po kami masyadong na magkahiwalay. Kaya thank you very much po. Maraming pong salamat. Salamat po sa pagsama ninyo. God bless po. Kung nagugustuhan niyo man po ang ating video, thank you very much po. Sana po ay pa-like, share, and subscribe hanggang makarating po kayo sa kampana. Yung pong hindi pa mga subscriber, para updated po kayo sa channel natin, uh, subscribe na po kayo. Thank you very much po. Bye-bye. Love you all. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye.